Hello po, ayan, nandito pa rin po ako sa San Guillermo Church. Pero ito nga po, nasa likod po ako ng San Guillermo Church. At dito pa rin po yan sa Bacolor, Pampanga. So ilan po sa mga makikita ninyo dito ay yung mga nasalanta, yung mga dating nasalanta ng Mount Pinatubo. So ito po yung tulad nito. O ayan po, halos bubong na lang po talaga ang inyong nakikita. Yan po ay mga bahagi rin ng nabiktima ng lahar na dulot ng pagsabog ng Mount Pinatubo. At yun nga po, isa pong sementeryo sa likod ng simbahan ng San Guillermo Church. So ayun, at syempre, ang init-init nga po. Nandito pa rin po ako sa Pampanga, Bacolor, Pampanga, kasama ang aking napakulit na pinsan. So dito na lang po muna ulit tayo ha. Sige po, bye-bye.